Good morning. Andito, tingnan nyo po yung dragon fruit natin, hinog na. Yung nandito yan sa bahay namin na pinakita ko sa inyo na namumulaklak. Ayan po, hinog na siya. Meron pang hindi pa hinog. Ayan pa. Kasi apat di ba yan? Ayan pa po. Hinog na. Apat na piraso yan. Oh, meron pa, mamumulaklak pa siya. Dito lang yan sa labas ng bahay namin. Ayan po yung bahay namin. Mahirap lang po tayo. Andyan yung mga pato natin. Malalaki na rin. Di ba dati yung pinakita ko sa inyo yan, maliliit pa. Yan po, mga malalaki na. Nagtatakbuhan yan kasi pag nagpapakain yung anak ko ng manok, kakain din sila. <laughs> Ayan pa po. Tingnan po natin yung ating mga piggy. Pinakain na din natin yung ating mga baboy kanina. Tapos na po silang kumain. Dito si buntis nating baboy. Ayan po, kumakain pa. Busog na busog na oh. Hi Piggy, good morning. Ayan yung isa, kumakain din. Ayan po. Thank you guys. Please subscribe and follow my YouTube channel, Tatings Vlog. Thank you po.